Oh, sa mga hindi po nakakaalam, ito po ang tinatawag na palad ni Maria. Pero kami nung bata, ang tawag na naririnig namin ay tasa-tasahan. Pero sa mga matanda sa una, tinatawag itong palad ni Maria. Ayan ang itsura niya. Para siyang tasa, pero hawig din siya sa palad. Yan daw ay maiging alagaan kasi ay pasahod. Yung sumasahod daw ng yaman. Kaya ito ay inaalagaan din ng mga tao. Yan, inilalagay ito sa mga bakuran, sa tabing bahay. Yan, ito naman din ay mabisang gamot sa luslos. Yan. Pinapahiran daw lang it's eh, sinasalo doon sa may luslos. Yan. Ito, yung tinatawag na palad ni Maria. O sa amin, ginagawa naming laruan to, kung tinatawag na tasa-tasahan. <laughs> Yung laro, yung pinaglalagyan namin ng mga kung ano-ano, yung mga bato. Yan, laruan namin ng mga bata ito. Yan ang itsura. Yan. Ayun ang, oh, ito. Oh, tingnan nyo mabuti. Pagka nakakita kayo sa inyo, ayan, ganyan. Ito ay mga kasama sa mga kauri ng banay-banay. Yan. Yan, ha hawig din sa banay-banay ang puno niya. Oh, ayan ang tingnan nyo mabuti. Ayan ang, ayan ang bubong. Oops.
Itaas na natin sa kubo. Yung nga sa ibabaw.
Oh.
Itaas natin yan.
Oh.